Sa mundong ating ginagalawan, may mga bagay na mas mabuti nang huwag pakialaman. Dahil ang akala nating simpleng gamit, maaaring salamin pala ng isang kaluluwang uhaw sa katarungan. Ako si DJ O, at ito ang Salamin ng Kaluluwa. Hello po sa ating mga tagapakinig ng DJ O Horror Stories. Isa na namang kwento ng katatakutan, minsan katatawanan, kilig at aral. Pero huwag po nating kalimutan na ang kwentong ito ay kathang-isip lamang at ginawa upang magbigay aliw sa mga nakikinig. Dumating sina Myra at Jane sa isang lumang bahay sa bayan ng Amulung, Cagayan. Ibinenta raw ito sa murang halaga dahil sa history nito. Pero para kay Jane, isa lang tong perfect content sa vlog niya. Wow! Sis, ang ganda ng vibe dito oh! Ang ganda ng lighting, aesthetic na creepy, perfect sa vlog! Creepy nga. Mukhang hindi lang aesthetic yung takip silim na yan. Sa sala, may isang antigong salamin. Itim ang kahoy at tila may ukit ng mga sinaunang simbolo. Hindi mo basta mapapansin. Pero kung tititigan mo ng matagal, para bang may mata rin itong nakatitig sa'yo. Uy, tingnan mo tong salamin. Ang ganda ng design, oh. Wait! Parang may gumalaw sa loob?
Tulungan mo ko. Tulungan mo ko. Tulungan mo ko.
Huy, ano ka ba? Huwag mong hawakan yan, Jane. Hindi yan normal. Sino yon? May tao?
Huwag kayong masyadong malapit dyan. Yang salamin na yan, isinumpa.
Tita Lorna? Bakit po?
Matagal nang may babaeng